Hello, hello! Wait, ayusin ko muna ang aking buhok at magpaganda muna para sa inyo, charot! So, nakagala si Inday nyo. Nandito tayo sa M. Lhuillier. Magpapa-appraise tayo since marami kayong nagre-request dyan. At nakagala nga si Inday at eto nga, papa-appraise na tayo since konti ang tao. At natsambahan natin na mabait yung staff, yung appraiser, hindi siya nagsusuplada. Ayan, kaya pwede tayong magpa-appraise ng three carats. Ayan, ito ay eighteen, twenty-one, and twenty-two carats. Kaya keep on watching till the end. Magkano na kaya ang sanla update ngayon kay M. Lhuillier?
So, nandito ako sa M. Lhuillier. Nagpa-appraise tayo para may update ako sa inyo. Ayan. So, abangan niyo. O M G, matutuwa kayo sa sanla update natin ngayon ng M. Lhuillier. See you! Hello, hello sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko ka guys ko! Welcome back to our YouTube channel. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan so ba para lagi kang manonotify kung may incoming uh, upload ako. Gaya ng aking isi-share ngayon na sanla update. So, diretso na tayo. Ayun na nga, nakagala si Inday at nakapagpa-appraise tayo sa M. Lhuillier kasi marami tayong ka-pawn shop na nagre-request ng sanla update kay M L. So, uh, yung branch na yun is maluwang and uh, walang tao.
Maluwang.
So, pa-appraise lang talaga yung ginawa natin. Okay? Since natsambahan ko na mabait yung staff, so hindi na ako, hindi ko na kailangang uh, mag-iwan ng item or magsanla. Nagpa-appraise lang tayo, ayun. So, nakapag-take ako ng uh, konting uh, B-roll, ayun, video doon. So, ang i-share ko sa inyo na pina-appraise natin is eighteen carats, twenty-one carats, at saka twenty-two or twenty-four carats. Kasi yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na pag dito sa atin is kahit twenty-four carats yan, ang binibigay nila appraisal niyan is twenty-two or twenty-one pa nga. Ewan ko bakit ganon yung mga pawn shop dito sa atin. So, as in, gumala lang tayo and yan, nakapag-suot ako. So, ang pinapraise natin is this one. Nakikita nyo, lagi kong suot and eto talaga yung palagi ko ring pinapa-appraise kasi tadtad na ito ng test mark. Ayun, okay? And twenty-one is this one. Ayun. So, eto ang aking twenty-one. Hindi natin sinanla. And eto naman ang aking uh, twenty-four carats. Okay? So, twenty-one, twenty-four, and uh, eighteen carats. So, tatlo yung pina-appraise natin. Okay?
Ayun, so nandito sila sa akin, hindi natin pin, pina, hindi natin sinanla, O M G. Tsaka na tayo magsasanla talaga pag uh, gipit na gipit sinday, okay? Ready na, ready! eighteen carats, kaya naman pala, magkano na nga ba ang per gram? So disclaimer lang, yung ibibigay ko sa inyo is per gram, ha? Pero dinivide ko na siya, kinompute ko na kung magkano yung binigay na appraisal price ng aking alahas. Yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng diretso na per gram, okay? Kaya pag pupunta kayo ng mga pawn shop, huwag kayong magtatanong kung magkano per gram per gram ngayon kasi hindi per gram yung binibigay nila. Kailangan may alahas kang ipa-appraise mo para bigyan nila ng presyo, and it's up to you na mag-divide. I-divide mo na siya para malaman mo kung magkano yung per gram, okay? eighteen carats! Ang lumalabas ngayon na per gram is O M G! <laughs> Di ba nakaka-tempt magsanla pero hindi tayo nagsanla. four thousand five hundred seventy-eight ang per gram ng eighteen carats. O, di ba? Iba talaga. Super duper nakaka-excite. <laughs> Nakaka-excite na nakaka-tempt. Pero no, no, no. Yun lang. Gusto ko lang magbigay ng update sa inyo kasi marami nang nag-a-ask. eighteen carats, four thousand five hundred seventy-eight pesos ang per gram. Napakataas, ano? At least napakataas. And last time, yung may nag-ask din ng sanla update kay uh, uh, M L is yung per gram that time is binigyan ako ng four thousand. Yeah. Flat ba yun na four thousand or may putal? Basta ganon. So mataas rin yun compared to the other pawn shop. Last, last month. Ngayon is four five na siya. Pero pag bibili kayo ng mga brand new ngayon is talaga naman na literal na uh, super duper uh, ginto ang presyo. Maharlika ang ginto ngayon. Ang mga brand new ngayon, pag bibili kayo is pumapatak na five three, five five and up. six thousand, ganyan, six five, seven thousand, ganyan. Lalo na yung mga nagbebenta ng per piece. Ayun, pag per piece bibili nyo, then pag check nyo, pag i-calculate nyo para makuha nyo yung magkanong per gram, may seven thousand, six plus, ganun. Okay, pero pag sa Manila, like sa mga Ongpin, yung mga ano, ayun, is uh, like sa mga online, ganyan, may five five, five three and up, okay? So, four thousand five hundred seventy-eight. O, di ba ang taas? O M G, kaya naman pala, nag-a-ask ka na mag-sanla update tayo kay M Lhuillier. twenty-one carats naman is magkano ang kuha dito? Ang pagkuha dito is kinukuha ito per gram na lang ibigay ko sa inyo is five thousand one hundred seventy-three. five thousand one hundred seventy-three ang lumalabas na per gram ng twenty-one carats kay M Lhuillier. O, diba? Yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na gold is the best investment kasi tumataas yung value niyan. Hindi yan nagdi-depreciate na hindi yung, di ba, hindi yung kahit man medyo bumaba ng konti, babalik din agad. Hindi siya yung at least nag-steady siya dito. Hindi siya yung talagang walang silbi in the future. A- alam mo yon kasi, di ba, yung ma- check mo ngayon, yung binili mo na alas na yan, twenty-one carats, nabili mo ng three thousand per gram before.
Like a year twenty eighteen, ganyan, or kahit pa twenty, yeah, like twenty eighteen or twenty nineteen, ganun yung mga presyong ganyan, may makukuha ka ng ganyang presyo is ngayon, tingnan nyo, halos magdoble na, di ba? Ayun, pero pag bibili ka naman ngayon ng twenty-one carats is O M G, napakamahal, nasa six plus ng per gram. five thousand one hundred seventy-three ang per gram sa M Lhuillier, okay? So, ang twenty-two naman na lagi tayong nagkakaproblema dito sa sarili nating bayan. Bakit ganon? twenty-four, twenty-four carats ito, pag, pag ina-appraise nila or binibigyan nila ng price, depende po yan sa staff, sa appraiser, ayun, and sa record nyo, ayun, and sa mode ng appraiser, ayun, so ang binibigay nila dito is twenty-two or twenty-one. Kasi eto ang binigay niya, oh, this one is twenty-four carats. Pero pag check ko, nung gagawin ko itong uh, vlog para sa inyo, ang lumalabas na per gram ng twenty-two carats is five thousand one hundred sixty-six. And this one is twenty-two carats. How come, di ba? Kaya depende <laughs> talaga yan sa appraiser and ano. Maybe this one kasi, this uh, twenty-four karat of mine is this one is hollow siya and this one may vent siya. Basta twenty-four carats, lalo na pag uh, yung magaan lang, lightweight, may vent siya sa loob. Ito yung may uh, butas na siya para, ayun o, yung yun, para mag-circulate yung air sa loob para hindi siya mag-shrink, ganon. So, yun siguro yung nakita ni appraiser na parang damage nito, kaya yun yung binigay niya. So, parang yun talaga, parang presyo rin ng twenty-one carats. five thousand one hundred sixty-six. Ayun. So, uh, parang mas mababa pa kasi yung twenty-one carats is five thousand one hundred seventy-three. Parang may konti, magkano ba? thirteen pesos. Ano, thirteen pesos? Ito ay five thousand one hundred sixty-six. O, di ba? Well, mataas pa rin siya compare last time. Di ba? O M G, ang taas na ni M Lhuillier. Kaso yung M Lhuillier dito kasi sa aking location is malalayo siya. Kailangan punta ka ng palengke. Malayo siya unlike sa other pawn shop na nagkalat lang sa, uh, uh, sa sentro. Ayun, yung M Lhuillier sa akin is nasa gilid-gilid siya. So, kaya bihira ako mag-share ng uh, sanla. Unless kung maraming uh, nangungulit talaga ng M Lhuillier man, ag sanla update man kay M Lhuillier, ganun ay gumagawa <laughs> tayo ng paraan. Ayun, so recap lang natin magkano ang eighteen carats kay M L. Lumalabas na four thousand five hundred seventy-eight. Napakataas na po yan. Sila yata yung pinakamataas. Ayun, so and then twenty-one carats naman is five thousand one hundred seventy-three. And then yung twenty-two is five thousand one hundred So, you know the drill. Comment down below sa mga ka-M L dyan, sa mga nakapagsanla or nakapagpa-appraise. Comment down below kung kumusta-kumusta ang inyong uh, experience, kung mas higher ba sa inyo or pareho lang ba sa aking sinabi or mas mababa, ganon. So, depende po yan, again, sa location natin, sa appraiser, yung mga staff doon, and then sa record mo. Kasi yung uh, record sa M Lhuillier, I think importante yan sa kanila if good record ka or wala kang pina, ano yun, pinarimatay, something like that, kasi bibigyan ka ng special price. Kung may mga uh, pinarimata ka ganyan, so parang bibigyan ka ng uh, yung regular lang, yung like mababa, mababa, hindi siya yung special price. Something like that ang issue kay M Lhuillier. But well, mataas pa rin sila, okay? So, you know the drill, comment down below para may shoutout ko yan sa next na Q and A natin. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Sanla update natin kay M Lhuillier. Ayun. So, bye-bye. Thanks for watching. And God bless. Ingat kayo dyan.